Kim Chiu gusto nang ipakulong ng mga kaibigan dahil sa pagganap bilang si Juliana sa Linlang.
So, umabot na nga si Juliana sa Amerika.
Bukod sa mga netizens ay apektado na rin at tumaas ang mga BP ng ilang mga kaibigan ni Kim Chiu sa showbiz.
Ano magalit?
Huli ka ni.
Sa social media ni Kim ay niretweet pa nito ang kanyang larawan na makikitang nasa loob ng kulungan. Ito ay binahagi ni Darla Soler. Caption pa nito, "Ang magpapaligaya sa akin." Maging si Darren Espanto ay hindi na rin napigilang i-message si Kim at napamura pa ang singer. Ibinahagi ng aktres na si Kim Chiu ang conversation nila ni Darren Espanto tungkol sa pagganap niya bilang ang nakakagigil na si Juliana Luwalhati sa Prime Video series na Linlang. Makikita sa palitan ng mensahe ni Darren at Kim na humingi pa ng paumanhin si Darren dahil ilang beses raw nitong namura ang kaibigan at gigil na gigil ito sa napanood. Caption pa ni Kim Chiu, hindi na raw kinaya ng kanyang bestie na si Darren ang pagganap niya bilang si Juliana. Maging ang staff ni Kim ay hindi na rin kinakaya ang aktres bilang si Juliana.
Ni, sabi mo pa, na wala kang relasyon. Eh, kitang-kita na nga pati yung DNA. Bakla. Ba't ka ganyan? Nakakainit ka talaga ng ulo. Alam mo ni.
Sa It's Showtime naman ay affected rin sina Vice Ganda at Anne Curtis sa pagiging Juliana ni Kim Chiu.